Good morning, good morning. Good morning po sa ating lahat. Okay, mag-harvest tayo ng kunting sitaw, kunting okra at kunting talong. Halagang 100 lang po. Mga kalingap, ay bali halagang 300. Kasama po ang ating kalabasa. Kuha na tayo ng kalabasa, mga isang piraso siguro nagkakalaga ng 150, ganyan. Okay, harvest tayo muna ng sitaw, talong, okra. Piliin lang natin yung mga malalaki dahil baka bukas may order. Kasi ito, naagad natin to. Ngayon lang po walang order dahil siguro marami na mga i-deliver natin. Maraming reject pa. Ayan, mga malalaki. Kaya ito po, standard. Kaya bibili nyo? Ilan? 30? Oh. Sige. Talong, mayroon. Ilang talong? 30 rin.
Yung okra, ano lang, okra, ano, 10 lang.
Saan po, okra? Okay.
Ang ambon.
Na. Yan na, ako na lang.
Tulo na kaya ito. Nakaswerte tayo sa baba. Trenta lang. Dahil lang kasi sa baba. Saan sa ano? Ba't nag-ano ka ng ano? Ito na lang.
Ba't may ano ka, timbangan?
Meron, siyempre pa yan. <laughs> Pero doon lang. Hindi na kayo, walang timbangan. Basta, sigurado kayo, hindi kayo binabayaran dyan. Wala ako. Magaling ko eh. Kunting man. Dagdagan natin. Ay. Hindi na kayo mangal. Okay na yan.
Salamat.
Yeah. Ito. Bigyan nyo. Oo, ilagay nyo na sa kan. Lutuan nyo, oo, baka sakaling
Pero kung makatanim kasi, palipat-lipat, magpunta sa amin, magpunta sa kurso.
Umulan na naman mga kalingap. Ayos. Kasi sa kwan na talaga to, tag-ulan na. Napapak tayo ng kwan ng insekto, langaw, tayangaw. Tayangaw. Tapos nating mamitas ng okra, sitaw, talong. Ngayon naman ay dito tayo. Mamimitas tayo ng kalabasa. Isang kalabasa lang mga kalingap. Nagkakahalaga na ng mga sabihin natin 100, no? Dahil 40 bigay natin. Pag sa tingi-tingi, 40 per kilo. Kaya di na bad. Ayos. Kuha tayo ng kalabasa. Ayan oh, laki oh. Ito, laki. Laki, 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 laki. Oh, bali papatay na po sila oh. Naninilaw na po yung dahon. Maambon mga kalingap, ambons. Kaya kunin natin yung malaki na to. Nasa bungad. Nasa bungad. Oh, yung laki. Laki na kaya ito. Oh, kala ko kailangan ng kutsilyo. Ano pala? Oh. Alright. Tingnan natin, tingnan ilang kilo.
Mga nakaraang araw po ay binilang ko po ito ang bunga. So sobra-sobra po nga 50 pieces. 50 piraso. Ayan oh, halos dikit-dikit din ang bunga. So unang pitas tayo mga kalingap ng ating kalabasa. Ito gulang na siya. Oh. Okay. So timbangin natin. Yeah. Alright. Tapos kalabasa. Ah. Okay, bili na kayo, bili na kayo. Bili na kayo. Itimbangin ang ating gulay. Oh, wala tayong plastic ah. Ito yung kalabasa, no? Opo. Ha? Opo, doon sa dulo. Doon lang. Tatlo kalahati. Tatlo kalahati po mga kalingap. Ang isang piraso. Ayan o. Isang pirasong kalabasa.
Ay!
Ah, sobra-sobra. Kiluin natin lahat.
Kain, kain.
Kung ilang kilo.
Ha? Yung bala dyan na nababa.
Maabot po ng 6 kilos. 6.5. Okay, dito natin i-deliver sa taas ng ating 6.5 kilos. Bungad sa atin ay isang cute na aso. Yan. Tao po. Te. Magandang umaga.
Gulay. Gulay. Ha? Oh, kunin mo. Kulang na lang, Kwan. 250.
Sige, baba lang mamaya.
Oo, sige.
Pagkabida.
Wala kang kwan yan? Pamalit na sako?
Ah, <laughs> hindi ko kaya.
Hello, bigat. 6 kilos yan, higit.
Oh, grabe kalakas na.
Oo, lakas talaga ng tan eh.
Mamaya na lang kuya yung sako.
Ah, sige, sige. Salamat. Sige. Uwi na tayo. So, ito po ating kapitbahay na resort. Sabihin natin resort. Cottages Resort. Yun po yung ating kubo. Ay, yan. Bukid na bukid. Kabundukan.